Simula nang lusubin ng Rusya ang Ukraine noong Pebrero 2022, maraming kanluraning think tank, media, at leader ang nagsabing malapit nang bumagsak ang ekonomiya ng Rusya. Halimbawa, noong Marso 2022, sinabi ni dating Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos na dahil sa matinding parusa ng Estados Unidos, bumagsak ang ruble at posibleng mahati sa kalahati ang ekonomiya ng Rusya. Sa ilang linggo, bumalik ang ruble sa dating halaga, patuloy na lumago, at sa 2025, naging isa sa pinakamalalakas na pera sa mundo. Samantala, mula 2022 hanggang 2025, lumago ang gross domestic product ng Rusya batay sa purchasing power parity at naging ikaapat sa buong mundo. Maaaring tapos na ang magagandang panahon. Ngayon ay 2025. Ang mga sigaw na ang Rusya ay nasa bingit ng pagbagsak ay muling umaabot sa sukdulan, na pinalalala ng mga economic indicator at babala mula mismo sa mga leader ng Rusya. Suriin natin kung ang Ukraine at mga taga-kanluran ay malapit nang itulak ang Rusya sa pagbagsak ng ekonomiya o kung kabaligtaran ang nangyayari. Sa totoo, Ukraine ang nasa bingit ng ekonomikong bangin. Pagpasok ng ikaapat na taon ng digmaan, tanggap na ito ng karamihan, maliban sa matitinding taga-suporta ng Ukraine. Mukhang malabong makamit ng Ukraine ang ganap na tagumpay militar laban sa Russia. Sa harapan, naging mabigat na labanan ng pag-ubos. Ang pangunahing layunin ay hindi pagsakop ng teritoryo, kundi tuloy-tuloy na pagpapahina sa puwersa at kagamitan ng kalaban. Sa ganitong uri ng digmaan, natural na pumapabor ang pagkakataon sa panig na may mas maraming yaman at lalo pang lumalaki ang kanilang kalamangan habang tumatagal ang labanan. Kaya, sa kabila ng matitinding pagkalugi sa tauhan, armas, at iba pang kagamitan na naranasan nito hanggang ngayon, nananatili pa ring may napakalaking kalamangan ang Rusya sa halos lahat ng aspeto, mula sa bilang ng tao at imbakan ng armas hanggang sa kakayahan sa produksyon. Dahil dito, ang mga linya ng labanan ay tuloy-tuloy na sumusulong pakanluran mula unang bahagi ng 2024 at lalo pang bumibilis. Pero hindi lang sa mga linya ng labanan nagaganap ang digmaang ito ng pag-ubos ng lakas. May dalawa pang mahahalagang harapan na sabay nagaganap na mahalaga rin sa resulta. Ang pangalawang harapan ay digmaan ng long-range drone at missile strike ng parehong bansa sa likod ng linya ng labanan. Ang mga strike ay tinatamaan na rin ang infrastrukturang pang-ekonomiya bukod sa militar at lohistika. Parehong panig ay tumatarget sa infrastrukturang enerhiya tulad ng oil refinery at mahahalagang lohistika ng ekonomiya gaya ng tulay, riles ng tren, paliparan, at pasilidad pang industriya. Makikita natin mamaya na sa mahabang digmaan ng pag-uurungan, tiyak na napinsala ng Ukraine ang Russia, militar at pinansyal. Direktang konektado iyon sa ikatlong harapan sa digmaan ng pag-uurungan na ito, Ang digmaang pang-ekonomiya. Pareho lang ang layunin. Pahirapan ang kalaban hanggang mawalan sila ng lakas makipagdigma. Dito, muling may malaking kalamangan ang Rusya kaysa sa Ukranya pagdating sa kita, reserba at mga yaman. Pero ang digmaang pang-ekonomiya ay hindi lang sa pagitan ng Rusya at Ukranya. Malaking suporta ang natanggap ng Ukranya mula sa Estados Unidos, European Union, United Kingdom at iba pa sa anyo ng pinansyal na tulong at mahigit 16,000 parusa laban sa Rusya. At sa isang digmaang pang-ekonomiya ng pag-ubos, ang Ukranya at ang mga katuwang nito ang may mas malalalim na bulsa, kaya sila ang inaasahang magwawagi sa huli. Kapag tiningnan mo ang tatlong aspeto ng sabay, ibang larawan ang makikita. Maaaring hawak ng Rusya ang kalamangan sa mga harapan ng labanan. Pero sa larangan ng ekonomiya at mga long-range na pag-atake, mas malaki ang tagumpay ng Ukranya at ng mga katuwang nito sa pagdurog sa Rusya. Parang nakasalalay ang kinabukasan ng Ukranya kung mauubos ba ang Rusya sa ekonomiya bago mapabagsak ang Ukranya sa militar. Kung hindi na kayang pondohan ng Rusya ang digmaan, mapipilitan silang umatras. Tagumpay ito para sa Ukranya. Makakatulong ito sa Ukranya na magkaroon ng mas magandang posisyon sa negosasyon pagkatapos ng digmaan. Habang nakakayanan ng ekonomiya ng Rusya ang presyon, lalong nahihirapan tanggapin ng Ukranya at mga kaalyado ang mga kasunduang matapos ang digmaan. Mataas ang nakataya habang sabay na sumasagad ang tatlong digmaan ng pag-uurungan. Kanino kaya papanig ang kapalaran? Titingnan natin kung paano umiindayog ang ekonomiya ng Rusya sa hangin, parang pambansang watawat sa lapida ng isang killed in action sa ilang sandali. Tingnan muna natin kung paano nakakaraos ang ekonomiya ng Ukraine matapos ang 1,000 araw ng digmaan. Kung hindi na kayang pondohan ng Ukraine ang digmaan, mapipilitan silang humingi ng kapayapaan sa di kanais-nais na kondisyon, tulad ng nangyari sa Rusya. Ang matinding katotohanan ay ang dayuhang tulong ang nagpapalutang sa ekonomiya ng Ukraine noong 2022 matapos ang pagkabigla ng pananakop ng Rusya. Bumaba ng 28% ang gross domestic product ng Ukraine. At kahit tumaas ito ng 5.3% noong 2023 at 2.9% noong 2024 at inaasahang 3 hanggang 4.7% pa sa 2025, nananatiling 20% pa rin ang ibinaba kumpara bago ang digmaan. Mula sa 42 milyong populasyon noong 2021, nabawasan ng 13 milyon ang Ukraine pagsapit ng 2025. Kasama rito ang 8 milyong refugees sa ibang bansa at 5 milyong nasa teritoryong sinakop ng Russia, karamihan ay naging naturalisadong Russian citizen. Dahil sa pagkawala ng lakas paggawa, negosyo at aktibidad ng ekonomiya, pati na rin ang pinsala mula sa libu-libong missile at drone attack ng Russia, Napilitan ang Ukraine na ipakita ang parehong katatagan sa ekonomiya na gaya ng sa labanan. Pero makatarungan ding sabihin na kung wala ang 118 bilyong direktang tulong at pautang ng mga katuwang sa Ukraine, sa ngayon pa lang, bumagsak na sana ang ekonomiya nito sa bigat ng digmaan. Ayon sa Center for Economic Strategy ng Ukraine, simula nang sumiklab ang malawakang pananakop, ginamit ng Estado ang lahat ng sariling kita para sa depensa, na halos kalahati ng budget. Galing sa tulong pinansyal ng ibang bansa ang pondo para sa lahat ng gastusing sibilyan ng Estado. Sa 2024, ang pangangailangan para sa ganitong panlabas na pondo ay 38 bilyon. Sinusuportahan na ng Estados Unidos at European Union ang sahod sa gobyerno at mga programang panlipunang suporta sa pamamagitan ng Extraordinary Revenue Acceleration, ERA Mechanism. Ang programang ito ay naglalagay ng kita mula sa ari-arian ng Rusya sa mga pautang para sa Ukraine, kaya tumutulong mismo ang Moscow magbayad sa mga kawani ng gobyerno na lumalaban sa kanilang pananakop. Dahil sa pagbabago ng relasyon ng Estados Unidos at Rusya, pati mga legal na issue sa prosesong ito, malayo ito sa pagiging perpekto para sa Ukraine na umasa sa isang pinagmumulan ng pondo na maaaring tumigil anumang oras para lang mabayaran ang kanilang mga gastusin. Bukod pa rito, tulad ng natuklasan ng Ukraine nang mapilitan itong pumirma ng kasunduan sa mga yaman kasama ang Washington, bihirang dumating ang dayuhang tulong ng walang kapalit o kondisyon. Bagaman napanatili ng Ukraine ang pagmamay-ari at kontrol sa mga yaman ayon sa huling kasunduan, ipinakita ng insidente ang laki ng impluwensya ng mga kaalyado sa panahon ng krisis. Ano pa bang pagpipilian? Pagkatapos ng unang taong digmaan lang ito napilitang mag-imprenta ng pera. Tinututulan ng sentral na bangko ng Ukraine ang madaling pag-convert ng kakulangan sa budget. Kahit tumaas ang implasyon ng 4%, nakita sa buong mundo na matapos ang malawakang pag-imprenta ng pera para sa gastos ng COVID-19 lockdowns, lalo pang tumaas ang presyo dahil dito, implasyon. Kadalasang tinustusan ang kakulangan sa budget matapos ang dayuhang tulong sa pamamagitan ng pangungutang. Mas mahihirapan ang Ukraine makakuha ng murang pondo dahil sa paulit-ulit na hindi pagbabayad ng utang. Noong Agosto 2024, nagpatupad ang Ukraine ng moratoryo sa utang, kaya posible pang magkaroon ng dagdag na hindi pagbabayad at pagbaba ng credit rating. Ang mahalaga ay patuloy na tumatanggap ng malaking suporta sa pananalapi ang Ukraine, lalo na ang mga sandata tulad ng depensa sa himpapawid at bala ng artilyeriya. Malamang magpapatuloy ang kanilang pagsisikap sa digmaan hanggang maubos ang mga lalaban. Pero baka mas madaling sabihin kaysa gawin. Dokumentado ang kakulangan ng Ukraine sa sundalo. Sa 250,000 bagong recruit ng sandatahang lakas ng Ukraine noong 2025, 120,000 o halos kalahati ay nakalista bilang tumakas. Kahit may pondo at armas, maaaring mapilitan pa rin ang Ukraine na gawin ang desisyong matagal nitong tinutulan para magpatuloy sa digmaan. Ibig sabihin, maaaring kailanganin nilang simulan ang pagmamobilisa ng mga 18 hanggang 25 taong gulang na hanggang ngayon ay hindi pa nasasama. Ganyan ang ekonomiya ng Ukraine, matatag at madiskarte, pero umaasa sa di matibay na kasunduan, kaya nananatiling vulnerable. Ngayon, suriin natin kung gaano katatag ang ekonomiya ng Rusya at kung gaano kalaki ang epekto ng Ukraine at mga kaalyado nito sa posibleng pagbagsak nito. Tulad ng Ukraine, malaki rin agad ang epekto ng digmaan sa ekonomiya ng Rusya. Pagkatapos ng malawakang parusa ng Estados Unidos noong Marso 2022, ang halaga ng ruble ay bumagsak mula 100 patungong higit 138 kada dolyar. Maraming kumpanyang kanluranin ang umalis sa Rusya at marami ring tumigil sa pag-export dahil sa parusa. Nagbunsod ito ng kakulangan ng supply sa maraming industriya at tumaas ang implasyon. Nang inanunsyo ni Putin ang mobilisasyon noong Setyembre 2022, tinatayang 1 milyong Ruso ang tumakas palabas ng bansa. Kadalasan, mataas ang kasanayan ng manggagawa sa pangunahing lungsod. Nagresulta ito sa matinding kakulangan ng manggagawa, lalo na sa mga may mataas na kasanayan, na nagdulot ng pagbaba ng produktibidad at pagtaas ng sahod na lalo pang nagpapalala ng implasyon. Bumaba sa 2% ang unemployment rate sa Russia, na nagpapakita ng kakulangan ng manggagawa. Ng unang bahagi ng 2023 matapos mapaurong ng Ukraine ang Russia mula Kiev, Kharkiv, Kherson at Zaporizhia, naging malinaw ang kinahihinatnan ng pagsisikap ng Russia sa digmaan. Tumugon si Putin sa paggawa ng ekonomiyang pangdigmaan. Nagpatupad ng kontrol sa kapital para pigilan ang paglabas ng pera at sinubukang palitan ang nawalang kalakalan sa kanluran sa ibang bansa. At sa malaking bahagi, pagsapit ng katapusan ng 2024 mukhang naging epektibo ang mga pagsisikap na ito. Iba ito sa sinabi ni Biden na halos mahati na sa kalahati ang ekonomiya ng Russia. Bumaba lang ng 2.1% ang gross domestic product ng Russia noong 2022. Pero lumago ito ng 4.1% noong 2023 at 2024. Noong 2022, bumaba ng 11% ang sahod ng mga Ruso, pero tumaas ito ng 7.6% noong 2023 at 8.8% noong 2024. Umabot ito ng halos 10,000 rubles o dolyar. 1,100 kada buwan. Lumakas sandali ang ruble matapos ang pananakop. Mula 75-80 kada dolyar bago ang digmaan, bumaba pa sa ilalim ng 70 bago muling humina. Nagawang mabawi ng Russia ang malaking bahagi ng epekto ng mga parusa sa pamamagitan ng pagre-redirekta ng karamihan sa kanilang kalakalan sa mga hindi kanluraning bansa, partikular sa China, India, at iba pang miyembro ng Brazil, Russia, India, China, South Africa Group. Puno pa rin ng paninda ang mga supermarket sa Russia, kabilang ang mga ipinagbabawal na produktong kanluranin gaya ng tsokolate mula Amerika at alak mula Pransya. Pero mas mahal na ito kaysa bago ang digmaan. Pinakamahalaga, tuloy pa rin ang pag-export ng langis at gas ng Russia na pangunahing pinagkukunan ng pondo para sa digmaan. Sa ibang bansa gaya ng India, mas murang nabibili ang langis at gas ng Russia. Nire-repack at ipinapadala sa mga bansang may parusa. Ang paglipat sa ekonomiyang pangdigmaan ay nagdulot ng libo-libong trabaho sa military-industrial complex at daan-daang libong bagong recruit sa militar. Para makaakit ng mga sundalo, nag-aalok ang estado at mga kumpanya ng sahod na doble ng karaniwan. Nasa dolyar, 2,000 dolyar, 3,000 kada buwan. Marami sa mga manggagawa at sundalong ito ay nagmula sa mas mahihirap na rehiyon at lungsod, kung saan ang pagpasok ng mas mataas na sahod ay nagtaas ng antas ng pamumuhay at nagpalaki ng konsumo. Sa isang banda, naging positibong pag-unlad ito sa lipunan para sa milyon-milyong tao. Sa kabilang banda, nadagdagan nito ang matindi ng presyon ng implasyon, tulad ng pinatunayan ng mataas na implasyon noong 2023 at 2024. Ang pinakamalaking banta sa ekonomiya ng Rusya dahil sa digmaan ay ang labis na pag-init nito. Tinaas ni Gobernador ng Bangko Sentral ng Rusya, Elvira Nabiullina, ang interest rates sa 21% para pababain ito. Ito ay naging medyo epektibo bilang panukala laban sa implasyon, kung saan ang implasyon ay bumaba na umano sa humigit kumulang 10% ayon sa opisyal na tala. Sa kabuuan, batay sa mga pangunahing indikasyon na ito, sa kabila ng paglalaan ng halos 40% ng kita ng estado sa makinarya ng digmaan, nanatiling mas matatag ang ekonomiya ng Rusya kaysa sa inaasahan. Hindi sana nagpatuloy ang digmaan ng ganoon katindi kung wala ito. Ngunit ayon sa kasaysayan, hindi tumatagal ang ekonomiyang nakatuon sa digmaan at pagsapit ng 2025, lumitaw ang seryosong problema. Hindi mo kailangang maniwala agad sa amin. Si Nabiullina mismo ang nagbabala. Sa St. Petersburg Economic Forum noong Hunyo, nagbabala siya na hindi na pwedeng umasa ang bansa sa parehong paraan para sa paglago matapos ang unang 2 taon ng digmaan laban sa Ukraine. Mabilis tayong lumago sa unang 2 taon dahil na-activate ang malalayang yaman, sabi niya. Dapat nating intindihin na marami sa mga yamang iyon ay ubos na. Sinabi ni Maxim Reshetnikov, Ministro ng Ekonomiya ng Rusya, na ang ekonomiya ng Rusya ay malapit ng pumasok sa resesyon dahil sa pagbagal nito. Inaasahang bababa ang gross domestic product growth sa 14% sa 2025 At magkakaroon ng negatibong paglago sa 2026. Sa sarili nito, ang paglamig ng ekonomiya matapos ang panahon ng malakas na paglago ay hindi naman kinakailangang masama. Maraming ekonomista ang nagsasabing kinakailangan ito para sa pangmatagalang pagpapanatili. Kahit nasa o malapit sa recession, hindi ibig sabihin may paparating na krisis. Ang Alemanya, halimbawa, ay matagal nang nasa paligid ng linya ng recession na may hindi gumagalaw o negatibong paglago sa loob ng ilang taon. Pero walang nakakakita nito bilang palatandaan na malapit nang bumagsak ang kanilang ekonomiya. Marami pang palatandaan na natitinag ang ekonomiya ng Rusya, lalo na sa sektor ng pagbabangko. 3 taon nang pinatatatag ang mga bangko sa artipisyal na paraan. Mahigpit na kontrol sa kapital, pautang ng estado at regulasyong pagtatakip dahil sa implasyon at mga hamon ng pamumuhay sa digmaan. Napipilitang mangutang ng marami ang mga Ruso at ang 20% interes ay lalong nagpapabigat sa kanila. Opisyal, umabot sa 105% ng utang ng mga sambahayan at 4% ng utang ng mga negosyo ang mga overdue na loan noong unang quarter ng 2025, bagamat malamang na mas mataas pa ang mga numerong ito sa aktwal. Hindi lang pinapalala ng tumataas na bilang ng mga hindi nababayarang utang ang kalagayan ng pananalapi ng mga karaniwang Ruso. Dahil 58% ng mga Ruso sa isang kamakailang survey ang nagsabing implasyon ang kanilang pinakamalaking alalahanin. Pinapalala rin nito ang kalagayan ng mga balanse ng bangko. 3 sa 13 pinakamalalaking bangko ng Rusya ay tahimik na humihingi ng bailout sa sentral na bangko para manatiling buhay, ayon sa ulat. Kahit isang malaking bangko ang bumagsak, pwedeng magdulot ito ng krisis pinansyal gaya ng Lehman Brothers noong 2008. Kung tatlo pa ang bumagsak, mas lalala pa ito. Dahil sa dami ng hindi nababayarang utang, bumagsak ang pagpapautang at wala nang humihingi ng loan. Nasa alanganin ang mga bangko, bumababa ang dami ng pautang, lumiliit ang kita, at numinipis ang kanilang kapital na reserba. Malaking bahagi ng problema ay ang sobrang taas ng mga interest rate. May ebidensya na epektibo ito sa pagprotekta ng rublo, kahit nababawasan ang kompetisyon ng export ng Russia dahil sa malakas na rublo. Ang mataas na interest rate ay nagdulot ng record na 61 trilyong rublo, 750 bilyon, na ipon sa mga bangko sa Russia. Ngunit napipigilan din nito ang pamumuhunan sa industriya at negosyo. Kaya nahihirapan ang Russia na palakihin ang ekonomiya sa gitna ng mabigat na parusa.
na makikita sa bumagal na produksyon at pagdami ng utang. Sa unang tingin, matagumpay na nalampasan ng Russia ang mga parusa ngayon. Pinalitan nila ang dati nilang kalakalan sa kanluran ng mas mataas na kalakalan sa China, India, at iba pang bansa sa Global South. Hindi kasing dependent ang Russia sa export gaya ng ibang malalaking ekonomiya dahil 219% lang ang kanilang pagdepende kumpara sa 407% na average. Gayunpaman, ang mga paraan ng pag-iwas sa mga parusa, tulad ng pag-aangkat ng mahahalagang bahagi sa pamamagitan ng mga lihim na daan na umaabot ng hanggang 10 beses ang normal na halaga. Ang sobrang pag-asa sa China at shadow fleet ng oil tanker na umiiwas sa parusa para mapanatili ang kalakalan ay may kasamang nakatagong gastos. Kasama rito ang hindi episyenteng ekonomiya, mataas na gastos, at posibleng permanenteng pagkawala ng maraming pamilihang kanluranin. Bukod dito, ang bagong parusa sa hydrocarbon industry at banta ni Trump ng 100% taripa sa mga bansang bumibili ng langis at gas mula Russia ay mas malaki ang epekto kaysa dati. Dahil sa bumababang presyo ng langis at malakas na ruble, bumaba ang kita ng Russia na 40% ay galing sa hydrocarbon export. At sa bawat dolyar, 10 na pagbaba ng presyo ng langis sa mundo, ang kita ng budget ng Russia ay nababawasan ng humigit kumulang dolyar. 17 bilyon, mga 0.8% ng gross domestic product. Dahil dito, ang deficit ng Russia sa 2025 ay itinaas mula 0.5% ng gross domestic product sa halos 1.7%, kapareho ng 2024. Ginagamit ng gobyerno ang Sovereign Wealth Fund para punan ang kakulangan. Bumaba na sa mas mababa sa 4 trilyong rubles, 50 bilyon, ang likidong assets ng pondo. Halos katumbas ng budget na kakulangan ngayong taon. Sa madaling sabi, kaya lang ng Russia tustusan ang kakulangan sa budget ng isa pang taon sa kasalukuyang gastos sa digmaan bago maubos ang ipon. Nahaharap ito sa hindi kanais-nais na mga pagpipilian tulad ng pag-imprenta ng mas maraming pera na may panganib ng mas mataas pang implasyon, pagpapatupad ng mga hakbang ng pagtitipid na malayo sa ideal lalo na sa panahon ng digmaan, o pagtaas ng pangungutang mula sa labas ng bansa. Sa aspetong ito, may kaunting kaluwagan ng Russia dahil ang utang nito kumpara sa gross domestic product ay nasa mga 20% lamang. Isang kainggit-inggit na halaga kung ikukumpara sa mga bansang kanluranin. Ang Estados Unidos ay nasa 121% matapos umabot sa dolyar 37 trilyon ang utang. Nasa 101% ang United Kingdom, 116% ang Pransya, at 67% ang Alemanya. Ang problema ay kung saan manghihiram hiram dahil hindi makapasok sa SWIFT financial system at hindi makautang sa International Monetary Fund at World Bank. Iniwan ito sa Brazil, Russia, India, China, South Africa New Development Bank na may limitadong resources at hindi pangunahing layunin ang sagipin ang mga pangunahing miyembro. Pinalalala ng Ukraine ang krisis sa pananalapi dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake sa energy facilities ng Russia nitong unang 10 araw ng Agosto. Isang drone strike sa Novokuybyshevsk Refinery ng Rosneft sa Samara ang sumira sa pangunahing crude unit at nagpahinto ng operasyon ng hindi bababa sa isang buwan. Tinamaan ng panibagong atake ang Ryazan Refinery ng Rosneft malapit sa Moscow, na sumira sa dalawang distillation unit at nagbawas ng halos 60% ng krudo ngayong Agosto. Noong Agosto 7, isang drone attack ang nagsimula ng sunog sa Afipsky Refinery sa Krasnodar, isang planta na kayang magproseso ng 625 milyong toneladang langis bawat taon o 2% ng refinery output ng Russia. Pinahihina ng mga pag-atake ang kakayahan ng Russia mag-export ng hydrocarbons para pondohan ang digmaan at buhayin ang ekonomiya. Tinatayang mahigit dolyar 700 milyon na ang pinsala pagdating ng 2024 at patuloy pa itong tumataas. Mas mahalaga pa, napilitan ang Russia itigil ang karamihan sa export ng produktong gasolina. Malaki ang epekto ng mga pag-atake sa supply ng enerhiya, lalo na sa mga mahalagang rehiyon gaya ng Moscow, Crimea, at mga frontline na lugar. Ang mga pag-atake, na tinawag na mga parusa ni Budanov, ay nagdulot ng pagtaas ng presyo ng gasolina sa mga gasolinahan na halos umabot sa rekord na antas na malapit sa dolyar 3 kada galon. Alam ni Putin ang negatibong epekto ng pagtaas ng presyo ng gasolina. Kaya nahaharap siya sa dilema kung uunahin ang kita mula sa langis tuwing digmaan o panatilihing mababa ang presyo ng gasolina sa bansa. Sa ngayon, pinili niyang bigyang prioridad ang katatagan sa loob ng bansa sa pamamagitan ng pagpigil sa pag-export at pagsalo sa gastos. Hindi ito maaring magpatuloy ng walang hanggan. Malinaw na epektibo ang mga taktika ng Ukraine. Isama lahat ito, malinaw na susi ang mga susunod na linggo o buwan sa ekonomiya at militar na kinabukasan ng magkabilang panig. Maaga pa para sabihing alinman sa kanila ay malapit nang bumagsak, pero mabilis silang papunta roon at maraming salik na wala sa kanilang kontrol ang pumipigil sa kanilang pagtugon. Panahon lang ang makapagsasabi kung alin sa dalawang panig, kung meron man, ang unang bibigay sa pressure. Pero anuman ang mangyari, siguraduhin nakasubscribe ka sa channel para makuha mo ang buong kwento habang nangyayari ito. At salamat sa panonood.